Ito po ang Watawat ng Pilipinas. Pinili ko po ang Watawat ng Pilipinas na pambansang simbolo dahil ito po ay sumasagisag sa ating bansa at kumakatawan sa kalayaan ng ating inang bayan. Mahalaga ang Linggo ng Wika bilang pagtugon sa kahalagahan ng ating sariling wika at kultura. At para maunawaan din ng mga bata ang kahalagahan ng wikang Filipino. Ang tema ngayon ay Wikang Mapaglaya ay nagpapakita kung paano nagagamit ang wika upang maging tulay na daan upang maitaguyod ang ating kultura, nasyonalismo at pagka-Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas!